Akala ni ate si crush yung humalik ah. <laughs>
Sana all.
Alright, mapanakit na naman mga kaibigan. <laughs> Aba, matindi ka ate. <laughs> Gusto mo lang talaga makalibre ano? Uy.
Ano ba? Nakakainis.
Ganon ka ba talaga kiligin ate?
Sana all.
Akala naman siguro binibidyohan yung dalawa. Masyado naman kayong judgmental.
Sobra na yan, pare.
Wala naman akong pakialam kung mahal niya ba ako o hindi. Basta't ako, mahal ko siya.
Wow naman!
Grabe naman. Kap? True love na ba yan, Kap? <laughs>
I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love is an open.
Ba, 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 ba. Ay, hindi pa rin natatapos yung ganyang trending, ano? At hanggang ngayon, hindi pa tayo nakakasabay.
Emotional damage!
<laughs> Yun lang. Nakakita ka agad kasi ng maganda eh.
Magaling kang kupal ka.
Ang galing. Nakahanap agad ng kapalit.
Gago!
Sana all sinusubuan. Ay! Buti na lang yung nanay. <laughs> Baka sa susunod ako naman sumubo sa'yo.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
<laughs> Masunurin ka naman pala, kuya. Lord, kita niyo yan? Nakita mo yan, Lord? Gusto ko rin yan.
Alam mo ang ganda mo pala.
Pag tumawa
Kunwaring vlogger ah.
mata, hinahabol ko ang
Tapos nakatutok kay ate. <laughs> Oh, nahiya tuloy. Nagtatakal lang naman kasi ng kanin, eh, binidyo-video mo.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ay, puta minu. Cosas que no nos pasan, Pipe. Ay, ah.
Uy! <laughs>
Otro, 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 otro.
Sana all, mga kaibigan.
Sí, ahí va. Vamos, campeón.
<laughs> Maraming tropang naiingit ngayon dyan.
Gana, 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 gana.
<laughs> Naka-score si tropa.
Sana all, huh?
Nainggit? <laughs> Oh. <laughs> Hindi niya kaya yung babae. <laughs> Yung lalaki na yung binuhat. <laughs> Wise din, ano?
Sa hindi ko kaedad.
<laughs> Sumakay ka lang ng jeep, nagka-jowa ka na ng bagets. <laughs>
Naging sarado pandinig at isip ko sa mga tao. Planong mahalin ka ay hindi na magbabago.
Kilig na kilig si ate.
Ulanin man nila na masamang.
College na si ate, tapos na in love ka sa high school.
Mga Ginoo, magandang balita.
<laughs> Uy, uy. Grabe naman yan. Intense yun, ah.
I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk?
Ganon daw siya nakilala. Yan. Sana all. <laughs>
Sana all.
Ay! May nagpa-picture na maganda. Ah, ah. Naku po, may heart sign pa. Uy! Alam mo, kung ako yan, hindi ko napapakawalan yan. Sobrang ganda.
Wow naman! Wow!
<laughs> Meron pa, meron pa. <laughs> Wais. Dami. <laughs> Huwag niyong tuturuan ng ganyan yung bata kasi mauubusan ng pera yung tatay. <laughs>
好吧，听一下。
Buisit. Imbis na magalit. <laughs> Ako'y naiinis eh.
Hindi, wow.
<laughs> Sakit nun, par. <laughs> Naging wingman ka na lang.
Tanga talaga.
Had a feeling we had something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms.
Ang cute ni ate. Pungay ng mata, mga kaibigan.
How about you coming close?
Di ako naniniwala naka-blindfold dyan.
Paano masabi?
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud
Pampapawi ng pagod sa trabaho.
ikaw, sige na lang ba
<laughs> Sumilip pa kung mayroong tao, no? <laughs>
Laing gusto, kundi ang maimo sa
Ganyan ang L D R, mga kaibigan. Alam nyo, ang mga lalaki, hindi nila pinapakita yung clingy side pag in public kasi, alam mo na, hindi nakakadagdag lalaki kasi pag nakikita nilang clingy ka. Pero pagdating sa iyong mahal, eh, mas clingy pa sa clingy. <laughs> Aba? Aba? Ganyan yung tipong babaeng gusto ko. Yan ang dapat pinapakasalan. Bibigyan ka ng ulam.
Sana all.
Pinilit pero gusto ni ate, ano?
Magkaugnay sa bagay-bagay kahit na minsan mataray, di pa rin ako hahanapan ng iba. Kung di lang din
Wah, napaka-caring naman. <laughs>
ang aking may sasaya.
Well, yan yung isang the best way para ipakita mong may gusto ka sa kanya, mga kaibigan. Huwag mo lang ipahalata, huwag ka nang magsalita, gawin mo na lang, mga tipong ganyan.
Uy, uy, sana all.
Can I dive deep into the darkness in your heart?
Aarte-arte ka pa kasi ate eh. Sinunggabang ka tuloy ni kuya. <laughs>
Yeah, boy.
This, but it sure feels fine.
O binibini, napakaganda naman ang iyong mata. Pag ngumingiti ka sa'kin, ako'y natutulala. Kung panaginip man ito, ayoko na lang mag-isip.
Naku! Ba't ang daming kissing scene ngayon? Ang sarap niyong pag-uuntugin.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Si Raulo. Porkit maliit, pinagkamalan ng ano, pangharang. <laughs>
Sorry, sorry.
I see your face, and it's nothing like I've ever known before.
Nako po. Yan ang malaking sana all, mga kaibigan. <laughs> Sahod time!
Love is an open
Ganun kiligin si ate. Ah! Nako po!
Nakaw tingin lamang ako.
<laughs> Iba na yan, tol.
Pinagmamasdan ng ba-
Maraming ganyan eh, nai-inlove sa kahera.
Yo, come on, bro.
Baby, please don't kill my vibe. Baby, please don't kill my vibe. Taking flight.
Oh, may natutunan na naman kayo, mga tol.
That you really ain't my type.
<laughs> Pwedeng pwede yan, ano? Sana all. Mga pisting yawa.
Daddy, chill.
Damn! Naku po, ate. Mukhang si ate eh, nasarapan ba? <laughs>
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Nakakinilig si ate. Akala niya siya'y humalik. <laughs> Pero dapat talaga yung lalaki na lang humalik, ano?
Baliw.
Uy, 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 uy. Naka? Yung best friend ng lalaki at best friend ng babae, naging sila din. Para pares din, ano? <laughs> Magaling din kayo, mga hinayupak.
Oh, sana all.
Yes, sana all.
Kotse ka, may motor ka, pero wala kang shota.
<laughs>
Boy.
Titignan pa, tititigan pa ng yung lalaki niyan. Tititigan pa niya yung mga naka-N MAX. Naka-N MAX nga kayo. Wala naman kayo mga jowa.
Sakit mo naman magsalita. <laughs> Nakakotse nga kayo, wala na akong jowa. O, di ba? Puti pa yung nakabike. <laughs> Mala endless love ang datingan.
Sana.
At yan po, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. <laughs> Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
What is your profession?